Hanggang kailan ka magigising na may bigat sa puso, nararamdaman ang pasanin ng mga utang at takot sa hinaharap? Hanggang kailan mo itatago ang iyong mga alalahanin sa likod ng isang pilit ng ngiti, nagpapanggap na lahat ay okay, samantalang ang iyong puso ay sumisigaw ng tulong? Nakikita ko ang hindi nakikita ng iba. Nakikita ko ang iyong mga laban, ang iyong mga tahimik na luha, ang iyong mga iniisip sa gitna ng gabi, sinusubukang maghanap ng solusyon. Ngunit ngayon ipinapahayag ko, tama na. Ang panahon ng kakulangan ay magtatapos na. Ako, ang Panginoon, ay papasok na may kasaganaan sa iyong buhay. Binubuksan ko ang mga daan kung saan wala ng labasan, naglalagay ako ng mga yaman kung saan dati walang sapat. Pinalalaya ko ang isang bagong panahon ng kasaganaan para sa iyo. Ngunit makinig ka ng mabuti, kailangan mong maniwala. At pakinggan mo ang sasabihin ko hanggang sa huli ng video na ito dahil ang aking pagpapala ay pinalaya na sa iyong buhay. Ako ang iyong Diyos. Nakikita ko ang bigat na iyong dinadala araw-araw. Alam ko na ikaw ay gumigising na punong-puno ng mga alalahanin, sinusubukang maghanap ng solusyon, ngunit parang isang malaking labirinto na walang labasan. Alam ko na ikaw ay naupo mag-isa, nakatingin sa mga bayarin sa mesa, nararamdaman ang isang buhol na humihigpit sa iyong dibdib, hindi alam kung paano mo babayaran ang lahat. Alam ko na hawak mo ang telepono, na may takot na tumawag, natatakot sa isa na namang paniningil, isa na namang masamang balita. Nakikita ko ang iyong pusong nag-aalala. Alam ko ang iyong tahimik na laban, ang mga gabing ikaw ay palipat-lipat sa kama, hindi makatulog. Ang iyong isipan ay patuloy na tumatakbo. Iniisip ang lahat ng posibleng senaryo, sinusubukang tuklasin kung paano makakalabas sa sitwasyong ito. Alam ko ang desperasyon na pumapait sa iyong pakiramdam kapag binuksan mo ang ref at tinatanong mo kung sapat ba ang laman nito hanggang sa katapusan ng buwan. Alam ko na umiiyak ka ng palihim upang walang makakita dahil ayaw mong mag-alala ang mga mahal mo sa buhay. Anak, alam ko na nasubukan mo na ang lahat. Nagtratrabaho ka ng mabuti, nagsusumikap, ginagawa mo ang lahat ng iyong makakaya, ngunit ang pera ay parang hindi kailanman sapat. Tuwing sa tingin mo ay makakahinga ka na, may bagong problema na naman, isang bagong bayarin, isang bagong hindi inaasahang gastos. Hindi tumitigil ang mundo sa pagtulak sa iyo at ang bigat nito ay napakabigat.
Ngunit makinig ka, hindi ka nilikha upang mabuhay sa kakulangan. Ako ang Diyos na nagmumultiply, nagpo-provide at nagta-transform. Ako ang Diyos na nagbubukas ng mga pinto kahit na walang daan. Alam ko na pakiramdam mo ay parang iniwan ka na, na tinatanong mo kung bakit ang iyong buhay pinansyal ay parang nakatigil. Bakit ang iba ay yumayaman habang ikaw ay patuloy na nagsusumikap. Ngunit makinig ka ng mabuti, hindi kita iniwan. Ako ang nakakakita ng hindi nakikita ng iba. Ako ang nakakarinig sa mga paghihirap ng iyong kaluluwa. Ang nakakaintindi sa bigat ng iyong puso. Alam ko na may mga pagkakataon na iniisip mong sumuko, na ang pagod ay nagtutulak sa iyong kaluluwa. Alam ko na minsan ay nakakaramdam ka ng hiya sa iyong kalagayan. Nakailang iwas ka na sa mga pagtitipon, nakailang tanggi sa mga imbitasyon, at nakaisip ng mga dahilan upang itago ang katotohanan na wala ka lang talagang pera upang makasama sila. Alam ko na tiningnan mo ang iyong mga anak at naramdaman ang kabigatan sa iyong dibdib. Natatakot na hindi mo kayang ibigay sa kanila ang kanilang mga pangangailangan. Mas makinig ka ng mabuti sa sasabihin ko ngayon. Ako ang may-ari ng ginto at pilak. Ako ang Diyos na hindi kailanman nagkakamali. Ako ang Diyos na gumagawa ng imposible. Ako ang nagpakain kay Elias sa pamamagitan ng mga uwak, ang nagpadala ng mana mula sa langit para sa aking bayan, ang nagparami ng mga tinapay at isda upang mapakain ang mga tao. Kung inaalagaan ko sila, iniisip mo ba na hindi kita aalagaan? Anak, ang panahon ng iyong kakulangan ay malapit nang magtapos. Binubuksan ko ang mga daan para sa iyo. Inilalagay ko ang tamang mga tao sa iyong landas. Naghahanda ako ng mga pagkakataon na hindi mo pa naiisip. Ngunit kailangan mong magtiwala sa akin. Kailangan mong tigilan ang pagtutok sa iyong mga limitasyon at magsimulang tumingin sa akin. Ako ang iyong pinagmumulan. Ako ang iyong solusyon. Ayokong mabuhay ka na may takot. Ayokong maging dahilan ng pagkabahala ang pera sa iyong buhay. Ayokong ang bawat araw ay maging laban ng alalahanin. Nilikha kita upang mamuhay ng may kapayapaan, upang magtagumpay, upang magkaroon ng sapat at magpala pa sa iba. Ngunit para dito, anak, kailangan mong maniwala. Tigilan mo na ang pagsasabi na hindi mo na kailanman malalampasan ang sitwasyong ito. Tigilan mo na ang pagpapahayag na wala ng solusyon. Meron, oo. Ako ang Diyos ng imposible. Ako ang Diyos na kayang baguhin ang mga sitwasyon sa isang iglap.
Ang ngayon ay mukhang hindi malalampasan na pader, bukas ay magiging patotoo ng aking kapangyarihan sa iyong buhay. Alam ko na pagod ka na. Alam ko na may mga araw na parang wala ka ng lakas, ngunit makinig ka, narito ako, nasa iyo ako. At ngayon, ngayon din ako ay kumikilos para sa iyong kabutihan. Ang iyong buhay pinansyal ay hindi na magiging pasanin sa iyo. Ang iyong isipan ay hindi na magiging abala ng mga alalahanin. Dahil ako, ang Panginoon, ay nagpapalaya ng panahon ng kasaganaan para sa iyo. At ang laban na ito, ang sakit na ngayon, ay parang bigat na humahadlang sa iyo, magiging patotoo. Kung naniniwala ka, iwan mo ang iyong amen dito sa mga komento. Dahil ang mga araw ng kahihiyan, pagpapakumbaba at desperasyon ay may bilang na. Ang sakit na iyong dinadala sa dibdib, ang bukol sa iyong lalamunan tuwing iniisip mo ang mga bayarin na hindi mo kayang bayaran, akin ang inaalis. Binabasag ko ang tanikala ng kahirapan na nag-uumang sa iyo ng matagal na panahon. Binubuksan ko ang isang bagong panahon para sa iyo. Hindi ka ipinanganak upang mamuhay sa kakulangan, upang bilangin ang mga araw hanggang sa susunod na sahod, upang maglakad na may ulo pababa, na pakiramdam ay mas mababa kaysa sa iba. Ikaw ay aking anak, at bilang iyong ama, ayokong makita kang nagdurusa, ayokong makita kang nakatali sa takot ng kakulangan. Ayokong makita kang namumuhay araw-araw na tanging layunin ay mag-survive. Hindi iyan ang buhay. At ako, ang Panginoon, ay nilikha kita para sa higit pa. Nakikita ko ang hindi nakikita ng iba. Nakikita ko kapag nagtatago ka sa iyong ngiti, kapag sinusubukan mong magpatawa upang hindi mag-alala ang iyong pamilya. Nakikita ko kapag nararamdaman mong nabigo, tinatanong mo ang iyong sarili kung kailan magiging maayos ang iyong kalagayang pinansyal. Nakikita ko kapag ang pagdududa ay sumisilip sa iyong puso at binubulong ng kaaway sa iyong tainga na lagi ka na lang ganyan, na hindi ka na magtatagumpay. Ngunit makinig ka, ito ay isang kasinungalingan. Ang kaaway ay nais mong maniwala na ikaw ay nakalimutan. Nais niyang kumbinsihin ka na ang iyong buhay ay laging magiging mahirap, na walang pag-asa para sa iyo. Ngunit ako ang Diyos ng imposible. Ako ang tumatawag ng mga bagay na wala pa sa kalikasan. Ako ang nagbabago ng mga kapalaran, nagpapabago ng mga kwento, nagtataas ng mga nabagsak at pinupuri ang mga nagtitiwala sa akin.
At ito ang ginagawa ko ngayon. Inililipat ko ang mga pagkakataon upang mapakinabangan mo. Inihahanda ko ang mga koneksyon, binubuksan ko ang mga oportunidad, nagdadala ako ng mga provisyon mula sa hindi mo inaasahan. Nagpapadala ako ng tulong. Ang mga bagay na ngayon ay mukhang imposibleng mangyari, sa lalong madaling panahon ay magiging alaala na lamang ng mga bagay na ginawa ko sa iyong buhay. Ngunit may isang bagay na kailangan mong gawin, anak ko. Kailangan mong itigil ang pagsasalita ng mga salitang pagkatalo. And tuwing sinasabi mong hindi ko kaya, hindi ko na malalampasan ito, ganito na lang ang buhay ko, tinatanggap mo ang kasinungalingan ng kaaway. Ngunit ngayon, nais ko na magsimula kang magdeklarang ng tagumpay. Nais ko na magsimula kang magsabi, ang Panginoon ang aking tagapagbigay. Siya ay kumikilos na. Ang aking buhay pinansyal ay binabago. Ako ay matagumpay dahil ako ay anak ng Diyos na hindi kailanman nabibigo. Hmm, kailangan mong maunawaan ang isang napakahalagang bagay. Ang iyong pananampalataya ang nagbubukas ng mga pintuan ng langit. Kapag naniniwala ka sa aking salita, kapag nagtitiwala ka sa akin, kapag ipinagkakatiwala mo ang iyong hinaharap sa aking mga kamay, ako ang kikilos. Walang kahirapan na hindi ko kayang lampasan. Ako ay higit pa sa anumang krisis. Ako ay higit pa sa anumang utang, anumang bayarin na hindi nababayaran, anumang sitwasyong pinansyal na parang walang solusyon. Ako ang Panginoon. At kung ako ay kasama mo, sino ang makakapigil sa iyong tagumpay? Ang iyong buhay pinansyal ay hindi na magiging isang pinagmumulan ng sakit at takot. Binabago ko ang disyertong ito upang maging isang masaganang lupa. Nagdadala ako ng provision, katatagan at kasaganaan. Binabago ko ang iyong kwento at hindi magtatagal, titingnan mo ang nakaraan at mauunawaan mong ang panahong iyon ng pagsubok ay hindi sayang. Dahil ang patotoo na aking binubuo sa iyong buhay ay magiging napakalaki na hindi lamang mo makikita ang aking kaluwalhatian, kundi magiging daluyan ka ng pagpapala para sa iba. At ang mga bagay na ngayon ay nagiging dahilan ng iyong luha, malapit nang maging dahilan ng iyong papuri. Sa mahabang panahon, ang kaaway ay nagsikap na iimpresona ang iyong isipan ng mga pag-iisip ng pagkatalo. Pinaniwala ka niyang hindi ka karapat-dapat sa aking provisyon, na hindi ka magkakaroon ng sapat, At palagi kang mabubuhay sa kakulangan. Ngunit ngayon, aking aalisin ang kasinungalingang iyon mula sa iyong puso. Ikaw ay aking anak, at ang anak ng hari ay hindi nabubuhay sa mga tira-tira. Ilang beses ka na bang bumuntong hininga habang tinitingnan ang iyong walang laman na pitaka? Ilang beses ka nang nagbabalak, sinusubukang i-extend ang perang hindi sapat? Ilang beses ka nang naramdaman na maliit kapag sinabi mong hindi ko kaya sa iyong mga anak, sa iyong pamilya dahil wala kang kakayahan? Nakita ko ang lahat. Alam ko ang kahihiyan na iyong dinala ng tahimik. Alam ko ang mga gabing humiga ka na may pighati sa lalamunan, nag-iisip, hanggang kailan, Panginoon? Bakit hindi umausad ang aking buhay pinansyal? Mayroon bang pagkakataon na makakalabas ako sa sitwasyong ito? Pakinggan mo ito, ang panahon ng kakulangan ay tapos na. Nagdadala ako ng bagong panahon para sa iyo. Binubuksan ko ang langit sa iyong buhay. Inaalis ko ang mga hadlang na nagpipigil sa iyong kasaganaan. Ngunit may isang bagay na kailangan mong maunawaan. Ang iyong mentalidad ay kailangang magbago. Huwag mo nang pag-usapan ang pagkatalo. Ang bawat salita na lumalabas mula sa iyong bibig ay may kapangyarihan. Kung ikaw ay magsasalita ng kahirapan, mag-aakit ka ng kahirapan. Kung magsasalita ka ng pagkatalo, palalakasin mo ang pagkatalo. Ngunit kung ipahayag mo ang aking salita, ang buong langit ay kikilos pabor sa iyo. Mula ngayon, nais ko na magsabi ka ng, "Ang Panginoon ang aking pastol at wala akong kakulangan. Ang mga pintuan ng kasaganaan ay bumubukas para sa akin. Ako ay matagumpay sapagkat ako ay anak ng Diyos na walang imposible." At hindi lang magsalita, kumilos ng may pananampalataya. Kung aking ipinag-uutos sa iyo na maghasik, maghasik ka. Kung aking ipinag-uutos sa iyo na tumulong sa iba, tumulong ka. Kung aking ipinag-uutos sa iyo na kumatok sa isang bagong pinto, kumatok ka. Dahil ang iyong pagsunod ay magpapagana sa himala at hindi magtatagal, ang ngayon na paghihinagpis ay magiging isang patotoo. Ngayon na ang tamang panahon para kumilos. Kung ikaw ay naniniwala sa mga salitang ipinalabas ko na tungkol sa iyong buhay, huwag nang maghintay pa. Tumayo at simulan mong ideklara ang tagumpay sa iyong pinansyal na kalagayan. Ibahagi ang panalangin ito sa ibang tao na nangangailangan ng salitang ito ng pagbabago. I-click dito, gawin ang iyong unang hakbang ng pananampalataya at maghanda upang makita ang Diyos na kumikilos ng supernatural sa iyong buhay. Wala nang oras para maghintay. Ang himala ay nagsimula ng gumalaw.
Ang iyong pinansyal na tagumpay ay nagsisimula ngayon. At huwag kalimutan mag-subscribe sa channel upang hindi mawalan ng mga salitang nagdudulot ng pagbabago. Sumama ka sa amin dahil malalaking bagay ang darating. Ang iyong biyaya ay isang click na lang ang layo. Salamat sa panonood hanggang sa huli at hanggang sa susunod na video.